Ang bagong mukha ng oposisyon. Yan na raw ang inaasahang magiging papel ni Vice President Sara Duterte kasunod ng kanyang pagbibitiw sa gabinete ayon sa ilang kaalyado ng kanilang pamilya. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
May delikadesa kaya niya ito ginawa. Ganito inilarawan ni dating presidential spokesperson Attorney Salvador Panelo ang pagbibitiw sa gabinete ni Vice President Sara Duterte. Lalo't nakikita ni Panelo na kumukontra na rin si VP Sara sa ilang patakaran ng Administrasyong Marcos. Tingin ni Panelo, sumama ang loob ng bise dahil hindi siya dinepensahan ni PBBM sa isyu ng confidential funds, maging ang pag-atake ng ilang kongresista kabilang si House Speaker Martin Romualdez.
The resignation of VP Inday Sara is or means this is a new political ballgame at marami ang matutuwa sa ginawa niya. Kahit sinong nasa posisyon at ikaw ang vice presidente, cabinet secretary ka, eh siyempre naghahanap ka rin ng kalinga ng iyong principal.
Para naman kay dati ring presidential spokesperson Harry Roque, ang pagbibitiw ni VP Sara ay pruweba na wala na ang unity team. Hudyat daw ito na leader na ng oposisyon si VP Sara. Dagdag niya pa, meron na raw tunay na leader ang Pilipinas. Ayon naman kay Senate President Chiz Escudero, inasahan na niya ang pagbibitiw ng bise simula ng atakihin ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos at ang First Family. Lalo na na maging tikom ito sa mga isyu sa West Philippine Sea at Bagong Pilipinas Hymn. Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian na chairman ng Basic Education Committee, nanghihinayang siya sa pagbitiw ni VP Sara. Pero nang matanong kung sang-ayon ba siyang wala na talaga ang unity team, sagot ni Gatchalian,
I'm part of the Unity team kasi 'diba last 2022 I ran under the Unity team ticket.
Ah, yeah. Tumakbo kayo.
Hindi pa naman namin napag-uusapan kung as a unity team, ano yung direction ng Unity team, no? After the election, very loose yung amin pag-uusap. So, tingin ko maaga pa para sabihin kung ano yung magiging kalalabasan.
Para naman sa Alliance of Concerned Teachers, matagal na dapat nag-resign si VP Sara sa DepEd. Wala naman daw siyang konkretong mga programa para sa mga guro.
Wala naman siyang niresolbahan sa issue ng guro at buong sektor ng edukasyon katulad ng kakulangan, no, paano tutugunan yung kakulangan sa guro, sa silid-aralan, no, paano ba makakamit yung nakabubuhay na sahod ng guro.
Para naman sa Teachers Dignity Coalition, dapat ang susunod na DepEd Secretary ay hindi na politiko. Dapat din daw may puso ito para sa mga guro.
Para naman ma-spare yung DepEd, no, which is supposedly a politically neutral agency, no, an educational institution at that, no, para hindi naman po madrag ito sa politics.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.